You know. Morning mga ka-Harv. Welcome sa channel natin. So ngayon naninibago kayo, nandito tayo sa loob ng bahay. Solo natin ngayon ang bahay kasi <laughs> nakalive pa rin ako ngayon. At pag-utusan tayo ng ating manager, commander, na magluto ng tilapia. So matagal na kami hindi kumakain ng tilapia kasi dahil sa mga lumalabas na studies na sabi mo dumi daw ng tilapia, kumakain ng mga dumi daw sa fish pond, kahit ano daw kinakain. So kaya bihira na kami kumain. Kaya na-miss namin yung tilapia. So kasama ko lang dito si Toby. Ayan na. Ayan. Say hi, Toby. Say hi to the camera, Toby. Yeah. <laughs> Ayun. So, dito tayo sa kusina. Piprito lang natin to. Nabili namin siya sa Freshco. So yung mga taga Canada po, sa Freshco, magandang bumili ng seafood. $10 lang ito, tatlo. Meron din silang mga mixed seafood doon. $10 din. So, minsan yung pompano, meron din doon $10 o $11. So, yun. So, sa mga diskarte namin dito, hindi kami bumibili ng hindi na, bihira kami, hindi sa hindi bumibili, bihira kaming bumili ng hindi naka-sale na mga groceries. Pero kung kailangan, kailangan na, talagang bibili kami ng no choice na, kailangan na sa bahay, bibili kami ng hindi naka-sale. Pero usually, kami, laging naka-sale yung binibili namin. Para makatipid kami kasi dahil sa inflation nga, di ba? So, yung halaga ng piso mo o yung $1 dito eh, maybe 70 cents na lang ang halaga niya. Kaya, yun. Isa rin yun sa dahilan kaya hindi ako nagsisave sa bangko. Kumbaga, hindi ko doon nilalagay yung kung may maipon man ako, nilalagay ko sa assets tulad ng stock market. Medyo matagal matagal na tayong nag-stock market since 2012. Kaya marami na rin tayong mga failures about sa stock market. Pero nakita ko na may potential siya. Isa siya sa mga asset na dapat meron ka, pero kailangan mo munang pag-aralan yun. So imagine niyo po ako, 2012 pa ako Nag-stock market. Nag-fail, back up again, nag-ano. So, ganun talaga, no? Ang mahalaga dun yung ano eh, na nag-fail ka, pero bumabangon ka. Yun ang mahalaga sa buhay. Hindi yung nag-fail ka, bumagsak ka, hindi ka nababangon, tas hindi mo pagbubutihan yung susunod mo na try. So, dapat try lang ng try. Diba? Try and try until you die. <laughs> No, hindi. Try and try lang sa buhay. Tulad ng ginawa ko po, no? Hindi ako sumuko. Marami akong ikukwento sa inyo sa nangyari sa buhay ko, sa career ko, bago kami nakarating sa Canada. Kung nagugustuhan niyo po yung channel natin at nakasubscribe po kayo, malalaman niyo po yun kung paano po yung mga failures at mga, kumbaga yung mga pintuang nagsara na inaasahan ko sana na magbubukas, pero may reason pala bakit nagsara yun, bakit pala may ibang opportunity na dumating, mga ganun po. So, kung nakasubscribe po kayo sa akin, thank you po. At ibibigay ko sa inyo yung ano, yung mga ilalahad natin yung mga nakaraan ko pong buhay, mga pinagdaanan ko po, para po ma-inspire po kayo. So ngayon, magluluto muna tayo. Prito lang to. I-prito lang natin. Tapos, ayan, kukwentuhan tayo ng konti. Ayan, ilagay natin dito ang camera. Ayan. Medyo magalaw siya. So, dito na lang siguro. Ayan. So, kuha tayong kawali. Kami dito, isa sa mga dahilan pa kaya ano, nakaka-save kami, hindi kami na kumakain sa labas madalas. Pagka sweldo lang yan, at least may pahinga. Bibili kami ng pizza. Tapos ano pa ba? Pizza, burger, mga ganun. Iniiwasan din namin mag fast food kasi nga hindi healthy ang fast food. Pero minsan po, parang gusto mo mag-cheat at gusto mong i-treat ang sarili mo. So yun, na minsan napapabili kami. Buti na lang yung anak namin, si Sean, hindi mahilig sa ano, sa fast food tsaka junk food. Kami iniiwasan namin kasi nagkakaedad na kami.
Ayan, so pag sa groceries, may ginagamit kaming app para makakuha kami ng flyers digitally. Although may binibigay ang dito sa area namin na flyers na papel. So mas accessible, mas mabilis kasing i-access pagka nasa cellphone na rin. So dina-download namin yung Reebee na app, Reebee. So ilalagay natin sa video yung logo niya para mai-download nyo rin po kahit sa Android o sa iOS. Tagal na namin ginagamit yun. So every Wednesday, meron na siyang ibang flyers ng ibang stores para sa Huwebes. Pag nagpalitan, alam niyo na kung ano yung mga bibili niyo. Yan, mga basic egg, mantika, oil, tapos tinapay, asukal. Yun yung mga ano namin. So, yun yung isang diskarte namin. Kaya nakakasave kami. Pinapainit lang natin yun. Ganun po, no? At hindi po namin din inaasahan na, ano, na makakapag-Canada po kami. Yun nga po, bigyan ko na kayo ng buena mano kung ano nangyari. No? Sa Singapore po ako, naghangad na maging PR doon, pero hindi pinalad kasi mahigpit nga ang Singapore. Mapapanood niyo po yan yung sa mga una kong videos. Tapos nag-try pa akong may scholarship yung company na pinagtatrabahuan ko. Ayos na eh, makakukuha na ako ng masteral eh. Okay na sa manager eh. Ito yung isa sa mga disappointment ng buhay ko, no. Qualified ako kumuha ng scholarship sa company. Okay na sa manager. Nalaman ng bisor ko na-reject. Na-reject. Oh, may tawag tayo. Ano kaya to?
Sorry po. Na-reject. Na-reject yung ano natin, yung scholarship. So, ang ano ko po doon, nakita ko po doon, kasi yung bisor ko, kumukuha pa lang ng bachelor degree sa engineering. Eh ako po tapos na sa TUP Manila. Shoutout sa mga taga TUP Manila, TUP Snappy. Alam na nila yon. So, eh kukuha na ako masteral. So, magiging ahead ako sa kanya. Bisor ko siya eh. So, parang sa kanya, naisip niya threat ako. Yun yung naging insecure siya doon. So, siniraan niya ako sa manager ko. So, nakita niyo po yung ano, di ba? Yung pag-down sa'yo at pag-discriminate sa'yo. Bilang Pilipino, tas sila Singaporean. Galit na galit po ako noon. Kasi bago ako nag-ask sa manager namin, siniresearch ko muna at make sure na qualified ako. Qualified po ako. Kahit po, ano, inspector ako doon. Hindi pa ako engineer. No? Qualified ako po doon. Nagalit ako sa, ano, punta ako sa opisina. Kasi kinausap ko pa ang ano, US, yung headquarters po ng company. At qualified nga daw po ako. Pagdating sa, ano, sabi nung manager namin noong una, hindi, maghanap ka na ng school. Aba, nung una eh, after 2 weeks, sabi hindi na daw itutuloy dahil walang budget. Sabi ko, ano sinasabi mo walang budget? Bago kita nilapitan, sabi ko ganun, tinanong ko muna sa US, ang budget wala sa quality department, sabi ko ganun. Namula. Namula yung <laughs> manager namin. At syempre, pagka ganun, nasa posisyon siya, eh, di ba? So wala kang laban doon. Kung ano yung desisyon sa'yo ng desisyon ng boss mo, hindi mo makokontrol yun. Yun yung mga bagay na hindi mo makokontrol sa trabaho. So, nung time na nun, talagang galit na galit. In-HR ko pa yun. In-ombudsman ko pa sa US. Hanggang sa siguro, ang naging blessing nun, kumbaga lumaban pa rin ako. Natakot yung ano, natakot yung siguro yun. Kasi in-ombudsman ko sa ano eh, sa US eh. Salang lang natin to. Nung in-ombudsman ko, medyo umiiwas-iwas siya sa akin noon. Tapos, ba nagulat ako, inoferan ako na ano, ng posisyon.
Inoperan ako ng posisyon. Tapos, ang sabi sa akin, kung interesado daw ako, assistant engineer. O syempre, ang point, yung time na yun, bago pa yun, nakausap ko na yung administrator namin. Nalaman niya yung nangyari na hindi natuloy yung masteral ko na scholarship. So sabi ng kaibigan ko, taga Singaporean din siya, Malay Singaporean. Sabi niya, "Friend, if you think it's not fair for you to work here, lumipat ka na ng iba." So, tumanim po sa isip ko yun, no? Tapos, lagi ko tinatanong, sabi ko, bakit po gano'n? Sabi ko sa Diyos, bakit po unfair? Sabi ko gano'n na qualified naman po ako, kumbaga wala naman akong ginagawang violation sa company or ano. Bakit po ganito, hindi fair ang buhay? Sabi ko sa Diyos, tinatanong ko pag nagsisimba ako, kung naiisip ko yung nangyari. So, ginawa ko nga, nag-apply ako una, doon muna sa Singapore. Natatanggap, kumbaga sa sweldo lang hindi nagkakasundo. Yun na, tapos, nung nangyari yun, so tinanggap ko na yung posisyon, no, assistant engineer, quality engineer. Nag-work na ako. May isa na namang problema. <laughs> Hindi na daw may ma-sponsoran yung pamilya ko, hindi na sila pwede sa Singapore. Para magiging visitor visa na lang daw sila. 1 month, 1 month na lang. So 1 month, after 1 month, uuwi, babalik ulit, 1 month na naman, uwi. So ano yun, di ba, magastos. Although mura lang po ang pamasahe sa Singapore, pero kung lagi mong gagawin yun, nakakapagod, tapos ano, magastos. So sabi ko, mahirap yata yung ganun ah. Sabi ko, doon na ako nung time na yun, nagsasubmit na ako ng application sa ibang country tulad ng New Zealand, Australia, tsaka Canada. Ang pinaka list ko na inaasahan ay ang Canada. Kasi medyo malayo siya, tsaka parang nung time na nun, hindi ko alam kung paano mag-apply na para makapagtrabaho, makapag-migrate dito. So yun na, ano, pasa ng pasa, walang tumatawag. <laughs> Gamit ko yung work abroad, yung mga agency sa Pilipinas. Ano yung may tumatawag?
Sandali lang. Balik tayo. Binibenta ko kasi yung ano, yung pinagliitan na ni Sean na bike. So, sayang naman kung nakatambak lang. So, yung mga ganun po, no. Binili namin na second hand. Maayos pa naman, pwede mo pa rin ibenta. So, ganun po dito sa Canada. So, para maging wise po tayo pagdating sa paggastos, sa mga bagay-bagay, ganun po. So, yun na, no? Problema, no? Apply-apply ako. Hanggang sa may kumukontak na pati nga yung ano, yung Apple Picker, farmer, yung mga tipong pwede ka nang makapasok kasi pwede ka naman turuan eh, sa pag natanggap ka na. Tinry ko rin po yun. Hindi na natawag. Hanggang sa medyo inano ko na, pinilter ko na doon sa mga related sa trabaho ko. Yun, may tumawag na agency sa Pinas na pa-Canada. Na-select daw ako ng ano ng employer. So nung time na kausap ako ng HR sa Singapore na uwi na nga daw yung ano, pamilya ko. Sabi ko, bigyan niyo muna ako ng 6 months. Nung time na yon, nagpaproseso na ako ng ano, ng papel ko. So kinokolekta na ng agency sa Pinas yung mga papel na kailangan nila para i-apply yung work permit ko. Kumbaga okay na ako sa ano, sa employer. So yun, no. Hanggang sa ako na yung nagproseso ng work permit ko sa Singapore. After kong mag-research, makausap yung mga kaibigan ko na may kaibigan sa Canada na gano'n din ang sitwasyon, mag-work permit din sila. So sabi nila, wag daw mag-process sa Pilipinas kasi masyadong ano, ang dami mong pasikot-sikot, ang dami mong atinan. Eh, ang kailangan mo lang naman sa Canada ay work permit lang. Yung work permit visa lang, may tatak ka sa ano, sa ano mo, sa passport na visa. Makakapasok ka na sa Canada once na may visa ka. Eh sa Pilipinas, ang dami pang dadaanan eh. Kumbaga, may mga ano pa yun eh. PDOS ba dati? POE. Parang marami nga yun eh, no? OWWA, POEA, mga ganun po, no? So, sabi ko, oo nga, no? Eh, ang gusto pa ng agency, mag-resign ako. Sabi ko, hindi pwede po ako mag-resign. Wala pa akong work permit eh. Walang kasiguraduhan po yun. Tsaka parang ang hirap po mag-process niyan sa Pilipinas. So medyo nagtatalo na kami nung agency kasi nga gusto nila mag-resign ako para maayos ko yung pag apply ko doon. Sabi ko, hindi po pwede, may pamilya po ako. Sabi ko ganyan. Ayun, yung kabilang side, oh, luto na. Sabi ko ganyan. Magre-resign lang po ako pag may work permit na. Sabi ko ganyan.
Naintindihan naman ng agency. Hanggang sa huli, pinakiusapan ko yung agency na doon na ako mag-process sa Pilipinas. Take note po, kailangan nyo po ng mga police clearance kung nasaan po man kayong bansa. Kailangan nyo po yun pag nag-apply kayo ng work permit or I think student visa rin. Kailangan nyo po yun. Tsaka pag nag-PR din po kayo, kailangan nyo po. Kaya make sure po may connection pa rin kayo sa mga bansang pinanggalingan nyo. Kasi pagka wala po, baka mahirapan ko yung kumuha ng police clearance. So, kung plano nyo po magpunta sa Canada, police clearance po, kailangan nyo ng bansang tinirahan nyo ng matagal. So, balik po tayo dun sa ano, no, sa nangyari sa akin. Ang nangyari sa akin, kumbaga, nagkaroon ng discrimination, hindi tinanggap yung scholarship ko, kumbaga ni-reject. Pero ang Diyos, napakabuti, binigyan pa rin, lumaban ako sa maayos na paraan, at bago ako na umalis sa company na yun, pinromote pa ako, di ba? Alam ko ang Diyos ang gumawa nun. Kasi kahit hindi po man tayo relihiyoso, pero malapit po tayo sa Diyos mula nung bata pa tayo. So, yun po yung ibig sabihin, no? Kung dumating yung time po na marami kayong failures, tinanggihan kayo, darating yung point na marirealize nyo sa huli, kaya pala hindi ako na-approve doon dahil may mas higit pa palang nakaplano para sa akin ang Diyos. Parang ganun yung nangyari po sa akin. So, na-promote pa ako. Tapos, nagkaroon pa ako ng work dito sa Canada noon. So, di ba para pong ano, mas higit pa dun sa hinahangad ko na maging makatapos ako ng pag-aaral sa Singapore para sana maging PR. Pero malabo po sa Singapore sa sitwasyon noon time na yun. Kahit hanggang ngayon po. Dahil maliit po kasi ang bansang Singapore eh. Para siyang Hong Kong. So, malabo ka pong magiging PR doon unless businessman ka. So, yun po, no. Ang gusto ko lang pong message na sabihin sa inyo na kahit ano man po yung pinagdadaanan natin sa buhay na may failure tayo, basta tayo po ay mayroong perseverance o yung kung hindi tayo sumusuko, masikap tayo, hindi tayo nanlalamang ng kapwa, Malapit tayo sa Diyos. Nagtatry tayong tumulong sa maliit na paraan. Hindi po tayo pababayaan ng Diyos na nakikita po niya. Kumbaga, naririnig po niya ang hiling niyo po. So yun po, no? Medyo madrama pero sana po ma-inspire kayo sa ano, marami pa po akong pinagdaanan. Isa pa lang po yan. Kumbaga, pabuena mano po na may pag-asa po habang nabubuhay tayo. So paano po? Tapusin ko lang yung niluluto ko kasi alas 11 susunduin ko na si Mitch, alas 10 na ngayon. At half day naman siya. So, yun muna po. Marami marami po salamat sa nagsasubscribe, nagko-comment, nagla-like ng ating video, yung mga silent viewers po natin. Salamat po sa pag-review, sa time nyo po, sa attention. At patnubayan po kayo ng Diyos. Hanggang sa muli po, marami pong salamat.